Ayan, maganda yung technique mga ka-farmer. <laughs> Di ba nasa labas sila? Ginawa ko, linagay ko dito yung pagkain. Oh, di kitang-kita. Oh, si gumaganda na to si ano ah. Ay, ayan mga farmer, sa magandang buhay. Tayo po ay katatapos lang ng ating harvest. Kaya ngayon lang ako nakasilip sa ating mga kalapati. Binuksan ko lang po sila ng ah uh, yung release door kahapon. Binuksan ay kaninang umaga. Ayan, kumakain naman pala ito mga ito. Mabibilis na. Ayan, yung release door natin, binuksan ko lang. Ah, ito kagabi oh. Ah, pauwi naman pala. So tayo ay magsasara para matrain na silang pumasok dito. Oh. Dito ako magpapakain para yung mga nasa ta nasa labas ay matuto. Hmm. Buksan natin ang ilaw. Medyo madilim na. Gutom na to mga to kasi ano po, ngayon ay four thirty in the afternoon. Alauna na natapos yung ating, ayan oh, lalapitan na oh. Gutom na to mga to. Okay lang yan. Okay lang yan. Para medyo maano naman, masanay. <laughs> Ay, halo muna tayo ng pagkain. So, ayan, yung mga nag-aabang po ng aming harvest. Uh, good harvest naman po. So, ayan. Ako'y nagpapasalamat sa Panginoon. Siyempre, uy, patay si ano to ah. Si Pilay. Kapasok kaya. Tingnan na lang natin. Lumabas. Masipag kasing rumonda yan eh. So, ayan. Papasalamat tayo sa Panginoon dahil maganda po yung harvest. Kung nakailan ay panoorin nyo na lang mga <laughs> farmer. Ayan. Pakain muna tayo mga breeder. Sorry naman. Ay! Sorry. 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 Kasi nabisi si Papa. Basta yung mga inakay natin. Dalawa na lang naman ang inakay natin dyan. Ito pala. <laughs> Oh, gutom. Ubos din oh. Anong gusto ko sa inyo? Oh, may itlog na kayo ha. Oh, ating mga ihabol pa ng habol. Oh.
Ayan, maganda yung technique mga ka-farmer. <laughs> Di ba nasa labas sila? Ginawa ko, linagay ko dito yung pagkain. Oh, di kitang-kita nila ngayon. Kitang-kita nila ngayon. Mabilis po nilang na ah, ano, na tatalon. So at least nasasanay na sila. Kasi nasasanay na rin po silang lumabas. Kanina, ang dami po nilang nasa labas, nagrorondahan. Kaya lang, nung bago ko isara, nakita ko, mas marami po ang pumasok. Ang kailangan na lang naman natin gawin ngayon ay yung sa kabila. Ayun o, hindi pa nila alam na doon ko na linagay yung pagkain, pero wa effect, wala pong pumapasok. Pero gutom na din yan. Yung mga ano natin, mga Y Bs na yan. Pero tingnan natin, bisitahin natin. Ito yung kagabi. Natulog yan sa roof deck. Hulihin ko sana. Madilim na, lumipad. Buti na lang, di naman nadali ng pusa. Kasi sabi ko kung saan lang natulog yan kasi madilim eh. Ayaw niyong ano, oh, ayan oh, oh. Oh, pasok, dali. Diyan oh. Ito muna para naman kayong ano, para kayong para kayong mga ilan ba tong ano natin? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, sampu lang pala ito. Para kayong mga masanay na kayo. Mm. Ay, nako. Oh, ayan ha. Tingnan nyo. Oh, oh. Oh. Oh, oh, oh. Wala kayo. Tingnan muna natin yan. Tingnan muna natin yan. Mahanap din nila. Sabi ko nga. Tingnan nyo, oh. <laughs> Sinasabi ko. Hirap ang mag uh, lock. Kailangan may parang may aanuhan ka. So ayan, magba-vitamins tayo. Ay, tubig pala dito. Ayan. Hoy! Ano? Ito kayo mamumugad. Pati yung pilay ay nakapasok. So sana masanay sila, no? Na dito na po uuwi. Pero si Rambo nga, tumatambay doon, binubugaw niya. Tingnan natin kung mag... Uh, parang may tama itong anong ito ah. Uh, itong pilay, hopefully ay maka-recover. So wala pang pumapasok sa kabila mga ka-farmer para kumain. Mga loko ito ah. Siguro busog pa yan kasi may mga tira pa kahapon siguro. Malalaman natin. Pero ayan, sanayin na po natin.
Na doon kumain para step by step lang. Tingnan nyo, gutom. Agad nagsipasok. Wala pong naiwan sa labas. Hindi ko lang po alam kung mayroon pang sa bubong or ano. Pero sa tingin ko, kung mayroon man, isa o dalawa. Wala po, wala akong nakita. At least sa ngayon, ano. Or walang gula din tatambay sa kabila dahil gutom po sila nung nakita ko. Medyo pagsipol ko pa lang eh ano na. Ngayon, tingnan natin kung uh, kung roronda sila. Try natin buksan itong ating uh, release door. Kung masasanay na rin sila na pag binuksan ang release door, magliliparan ulit. Pag nakuha na natin yon, sanay nang pumasok, okay na. Tapos na po istorya. <laughs> Tapos na yung ating uh, training sa kanila. Masasanay na po yan. Sa inakay na lang naman ang magiging ano. Kasi yung inakay, syempre, mm, saya ng anak ni Rambo. Ako naman po ay happy dahil maganda yung naging harvest namin. Na-break po namin yung record namin na ano. Tapos, basta masaya, masaya po. At uh, kahit si Tatay Bong po eh, hindi niya po in-expect na ganun. <laughs> Kasi tatansya nila, wala daw isang daan. Sabi ko, grabe naman kayo, tay. Hindi, sabi niya, sa totoo lang, tinatanong mo ako, sabi niya, walang, walang isang daan yung aanihin natin. So, ayun, ako naman ay natutuwa dahil naging maganda naman. I was able to convince him na hybrid is much better than inbreed, mga farmer. So, sana po tuloy-tuloy na. Ayan, sinishare ko lang yung aking experience kanina. Pero bago yan mga ka-farmer, tayo ay magpapalipad ulit na natin kung may lilipad. Hmm, ano? Wala na? Lipad pa kayo para masanay. Okay na, boss. Kanina pa kami. <laughs> Sige, wag na nga. Ako'y kinakabahan din. Ayoko may natutulog sa labas. At ang ano, marami pa rin naman tayong pusa. Magpapa, ano na lang tayo, maggagamot. Ayan. Medyo maganda ng tayo nito ah. Sana nag ano yung ating uh, uh, tag dito. Gamot natin ito mga ka-farmer. Sa basang ipot na kulay green, ito ang uh, ano, pangmanok ginagamit ko pala ah. Paracure, Comoxiclav, paracetamol. Ayan. Pero kalahati lang syempre. Ayun, huling-huli kumakain sila oh. Mga ka-farmer. Nako, zero na pala tayo. Nako, wala tayong dalang battery. Hmm.
O yan, bago natin balikan yung ating mga alaga doon. At sa tingin ko mga ka-farmer, nakapasok naman po lahat na. Ayan o. Parang mas mabilis yung motivation na gutom sila. Tapos ilalagay mo yung pagkain doon. Mabilis nilang tinatalon yung ano, yung <laughs> bakal na <laughs> lusutan. So sana maging uh, okay para hindi na tayo mag uh, ano, it's a matter of ano lang naman eh, practice lang naman eh, di ba? Uh, masasanay sila doon, uh, doon sila papasok. So mukhang okay naman. Binaba ko muna yung kainan nila, oh, yung mga young birds na yan. Yung kumain naman. Ang gusto ko munang magkaskas. Ah, kaskas muna tayo. Hmm. Bukas kasi maaga akong kukuha ng binhi doon uli sa kinukuhanan ko mga farmer. Ah, maaga na naman kaming tutulak ni Bebe. Hmm. Ayan po yung mga palay. Ako si Chichi umakyat talagang bata, ano? <laughs> Hmm. Saya po namin kagabi dito. Katuwaan. Inabot sila ng eleven, eleven plus. Tapos hmm. Mamaya pa daw babalikan yung mga palay na yan. Kaya ano, uh, tawag dito, bibenta po namin. Magtitira lang ako ng ilang sako. Papabilad ko at ipapakiskis ilang sako. Tapos uh, the rest, ano, uh, bebenta na lang namin. Pero syempre, yung mga boys bibigyan ko din. Ibibili ko na lang sila sa Q T R para hindi na sila mahirapan magbilad ng napakarami. Yung pito naman, yun po ay titikman lang namin. So kung saan abutin yon pang stock, tingnan natin kung masarap. Diba? Kasi sabi nila yung two zero nine six daw po ay pang uh, substitute sa one six zero. Yan. Ang saya ng aking mga anak, mga farmer, kasi hindi sila puro gadget. Kakapag-gadget lang pagkagabi, <laughs> syempre. Hindi na maiwasan yan. Pero ngayong hapon, nakita niyo naman, talagang active. Ayan, balikan natin at magkakaskas ako ng kaunti. So, hindi ko pa pala napainom ng Doxy Plus. Mukhang maganda yung Doxy Plus sa Ano, sa doon sa Pilay, medyo lumabas pa loko eh. Lumipad pa eh. Papatubig pala sana ako kasi medyo ano, wala naman tubig yung ating delta. Wala pong tubig yung delta mga ka-farmer. Dapat pala pinatagal ko muna yung harvest. Kaya lang eh, tatagal po tayo. Magpamura na po yung ating uh, palay. Oh. Teka, Doxy Plus, where are you? Hmm. Konti na lang. Mukhang magaling naman na yung ating ano. Mamaya ticheckin ko yung may sugat. Checkin natin yan. Okay naman tong Doxy Plus ah. Medyo nakakatayo na ng kaunti yung ano, yung ating ibon. Ayoko kasing magkal. Alam mo na mga ka-farmer, ano yan eh. Si Balele nga eh. Sabi nung kaibigan ko, Tol, huwag mong panginayangan. Ako sabi ko, hindi ako ganun. <laughs> Ayan mga ka-farmer, walis-walis lang pag may time. Katapos magkaskas. Oh. Ang problema ko to, mabigat. Mabigat yung walis. Kaya naghahanap ako ng walis na magaan yung ano, yung handle, maliit. Medyo mabigat po, nakakangalay. Medyo ano, pero pagtsatsagaan naman na. Mabigat lang. Naalala ko na naman ang aking tatay. Sabi niya, ihanap mo ako yung magaan. <laughs> Maselan sa walis yun eh. Ihanap mo ako yung magaan, sabi niya. Tapos tetesting niya pa po yun. Tetesting niya pa. Hmm. Hmm, si gumaganda na to si ano ah, Bulutong ah. Hmm. Di na kita nahahawakan pero sa tingin ko okay ka naman na ano. Lumabas ka ba kanina? Ha? Lumabas ka kanina? Di ko pa napapakabit itong isang dapuan na to. So one down. Hmm. Bukan nga natin tong mga pot in na to. Dami oh. Tumatama kasi. Pero pwede mong pasadahan kung talagang ano, kaya naman. Oh. Tulak-tulak. Mm. Mm. Malinis lang. Mm. Mm. Dito tayo. Kailangan matama kasi sa mga pinag-weldingan. Pero kahit pa paano, may makukuha ka. Mm.
Ayos. Kabila naman. Oh, ayan. So far, okay na tayo. Ayan. Ang may itlog mga farmer, dalawa, two, four. Ah, uh, yun, meron na din. Ito ang wala. Ay, hindi, meron na din to. Ah, wala, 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 wala. Ah, yun, wala rin. Ito, meron na rin yan. Dalawa. Tama ba? Ah, wala pa. Nasaan yung may dalawa? Ah, ito! Yan, dalawang itlog niyan. Two. Two. Uh-huh. May sampu tayong itlog. Ito, meron na din ata ito. Ito, mga ka-farmer. Oh, wala pa. Wala pang itlog ang ano. Wala pa. Meron pa naman akong sisingsingan ng B B C. Dito ko kukunin. Dito, dito. Lima lang naman yon. Oh, titingnan natin ano. Dalawa dito, dalawa dito. Ito, magpares na ba to? Pwede ko na bang paalpasan yan? Kung nakita kong nagmate na yan, eh, pares na yan mga farmer. Oh. Kaya na nilang lumipad. Uh. Ako naman ay nag-i-enjoy. Hindi pa tayo nagte-training yan ha. Yung lipad-lipad na yan ha. Mas mas exciting daw mga farmer pag nagsali ka na. Kaya lang <laughs> handa mo na ang puso mo. Dahil may mga ibon kang hindi uuwi sigurado. Makakalung, nakakalungkot. Pero mas exciting daw yung uh, part na yon na nag-aabang ka na. Kunyari, let's say, oh, nag-release na ng ganitong oras doon sa isang lugar at ikaw naman ay nag-aabang. Tinitingnan natin ang mga itsura ng ating kalapate. Kailangan kong mag-flashing ah. Pero flashing na dapat sa tubig para hindi na ako maghahanap. Mahirap hanapin yan at uh, mahirap din na maghabol. Uh, diba? Hmm, pagod ang mga to. Hoy! Puyat! <laughs> Puyat! Teka, papatay tayo ng ilaw. Papatay tayo ng ilaw. Meron pumapasok dito, binubuksan eh.
Para makapagpahinga po sila. Kailangan nila ng dilim para dire-diretso po ang pagpahinga nila. Kung maliwanag, sila po ay maghahabulan ng maghahabulan pa at uh, hindi sila makakapagpahinga ng maayos. Ito lang ang aanuhin natin. Same pa rin. Same technique. Oh. Mm. Pwede ko uh, para mamayang gabi kung gusto ko mong bumalik, may ilaw dito. Full moon. Naku po, pupunta kami ng Cagayan de Oro. At may pupun- bibisita ng ano doon. Full moon na naman. Palengke. <laughs> Ay. Ganun talaga. Palawan, full moon din kami pumunta. Meron silang ano doon, magandang parang fish port na ang laki din ng fish port na yan. So sana maano, mapasyalan natin. God willing. Oh. Hindi tayo makapagpatubig, wala, walang laman ng delta. Tuyo. So ayan, ah, kinakabahan ako kanina, sabi ko mahirapan yata ako magpapasok. So far effective naman yung ginawa ko na ilinagay ko dun yung kainan muna. Mabilis pong nagsipasok, pati nga si Pilay ay nakapasok naman po agad. So ibang motivation talaga ng pagkain mga farmer. Iba ang motivation ng pagkain pagdating po sa kalapate. Kaya pala yung iba ginugutom. Tapos yung iba nakita ko rumoronda no. Biglang sumipol, biglang bumalikwas yung mga kalapate, pasok. <laughs> Ibig sabihin, talagang yung pagkain, ano sila, ang bilis nilang uh, bumalik. So ayan, kanina hindi ko na na-video, napanood ko silang rumoronda. Dito lang, paikot-ikot. Sana wala nang tumambay doon kay Rambo na matigas ang ulo. At uh, hopefully ay dito na po sila, masanay na po sila ng pakonti-konti. So ayan, ah, maikli lang ang ating vlog mga ka-farmer. Ayan, nalinis na po ni Marvin yung side na yun, no? Kita nyo, malinis na, tinabas-tabas niya na. So at least nagkaroon din po ng sideline yung tao. Pupunta pa nga daw ng bundok at titingnan yung uling. Grabe sipag ng taong to kako. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.